Tingnan nyo yan guys, oh. Ito pala yung nakita kong uh, parang kanal na sobrang linaw. Linaw ng tubig guys. Nakakaakit maligo. Nakaka-relax. Doon pa oh. Malalim doon na part. Tapos nakapalibutan ng mga mahogany. Ayan. Tapos bato-bato siya. Hindi ko alam kung saan nanggagaling tong tubig. Pero pagkakalam ko, uh, I think sa kanto, bundok. Kasi ganito siya kalinaw eh. Ay, mayroon din palang ano, ligaw na D V D. Tapos mabato siya. Sobrang linaw ng tubig guys. Walang katao-tao dito eh. Ikutin natin. Siguro nung umulan, inabot dito yung baha. Kasi may mga uh, naipon dito na mga ano. Oh, kahoy-kahoy na maliliit. Tapos may mga kawayan. Dahon ng kawayan. Halo-halo. Ibig sabihin, gagaling to sa gubat. Hmm. Sobrang linaw guys, oh. Nakakaakit maligo. Ayan. Ito, ito sobrang lalim dito guys. Oh. Ayan oh. Malalim. Pansin ko lang kasi kanina eh. Ayan. I think dit, dyan siya nanggagaling sa bundok na yan. Oh. Walang ibang tao dito guys. Mag-isa ko lang dito. Ang linaw oh. Kasama lang ako, maliligo talaga ako dito. Wala kasi akong kasama.
Ayan. Sobrang linaw guys. Oh, malalim siya. Ayan. Pero para langanin tayong tumawid dito, <laughs> baka mamaya. Ang linaw guys, oh. I think nasa lagpas ko na to. Lagpas ko na to. Lagpas tao na yung lalim nito guys. Tsaka ah, parang buhangin. Ganda, ganda ang linaw. Ayan, dito na ipon ng bagyo. Yung bagyo siguro ito guys, dito na ipon yung mga damo-damo. Linaw talaga, sobra. Nakakaakit maligo. Pero baka bawal. Ewan ko lang. May baso pa dun oh, stainless. Stainless yun guys. Stainless na baso. Gusto kong bumaba eh. Gusto ko sanang bumaba. Kahit dito lang sana ako maligo oh. Ayan oh. Maganda ito, relaxing ito. I think malamig yan. Kasi nanggagaling sa bundok yan. Palagay ko lang sa bundok. Kasi kung... Pero ang kwan dito, wala akong nakikitang isda. Nakakapagtaka. Kanina ko pa ito iniikutan, wala akong nakitang isda. Wala. Wala akong makitang isda talaga. Kahit tilapia man lang. Wala. Nakapagtaka din. So, yun lang guys. Cut na natin.